Morning mga par, ito ngayong umaga na to. Ah, alas siyete ng umaga, magluluto tayo ng isda. Ulo ng maya-maya mga par. Ito, tingnan nyo mga par. Mga par, ulo na isda. Papaksiw natin ito. Sarap tong ulo na to kay mataba. Sarap paksiw yan mga par. Tara, hiwain muna natin to mga par. Ito na mga par, paksiw na ulo ng salmon. Sasalang na natin. Napakasarap nito mga par. Mataba ito para itong baboy pag niluluto. Abangan na lang natin yan mga par. Sarap-sarap. Yan na. Yan na mga par, kumukulo na ang ating paksiw na ulo. Pakuluan natin ng pakuluan ito mga par para lumambot siya ng lumambot. Masarap ito pare sa mainit na kanin mamaya. Dami sili oh. Sarap. Parang buto-buto ng baboy mga par. Finished product mga par, paksiw na ulo ng maya-maya. Yan oh. Isang kalderong paksiw. Kain tayo mga par. Kain tayo mga par. Paksiw na ulo. Ito na. Atak! Kunin nyo na yung mga bahaw nyo mga par. At sabayan nyo na ako. Kain natin to. Baka tirahin pa na iba. Kamay lang tayo mga par. Kamay. Kain! Sarap! Sarap talaga ng ulo. Lahat ng ulo mga par, masarap. Basta ulo. Tanong nyo mga babae. Basta parte ng ulo, masarap. Lalo na pag sinisip-sip. Mm. Mm. Mantikan pa. Matinik. Para sa inyo mga par. Ito lang ulam mga O F W. Simpleng ulam lang. Masaya na.
Kaya pag may mga pamilya kayo na O F W, huwag nyo kalimutan na kumustahin mga par, kasi yan lang ang ano ng mga O F W, kinukumusta. Okay ba mga par? Kain tayo ulit. Hmm. Salamat sa patuloy na mga pagsuporta mga par. one K followers na tayo. Sana angat pa tayo ng angat para sa sunod pag tayo naman ng pagpalarin ng Panginoon, makatulong din tayo sa iba. Gagaya ng mga ibang vlogger na nakakatulong. Gagawin din natin yan mga par sa sunod pag pagpalain tayo ng Panginoon. Maraming maraming salamat sa inyo mga par. I love you.